Ako ay nagugutom mga irog, kaya ako ay nagpunta doon sa aking tabi ng daan at may tanin, tinanim ako doong balinghoy. Tinabas ko muna at bubunutin ko yung isang puno dahil ako'y gutom na gutom na, wala, wala kaming mamerienda. Ito nga, ito na nga't nakakita na ako ng isang puno, yun, binunot ko na. Wow, ang haba ng laman. Napakahaba, dalawa, naputol pa nga yung isa. Ito nga, aalisin ko na muna doon sa puno. At hinahanap ko muna yung kaputol na laman na naiwan sa ilalim. Hahalitin ko muna ang kuwan, ang damo para maiayos ko ang katawan ng balinghoy para matanggal ko ang laman sa kanyang puno. At kukunin ko pa nga yung isa, yung kakambal na puno at may mga laman yun sigurado. Ito nga at bubunutin ko na. Alright. Mm-hmm. Ayun. Apat ang laman. Malalaki rin. Sigurado, busog kami nito pagka ito'y inilabon. Yan. Ang dami kong nakuha. Isang puno lang yan. Anim ang laman. Na, nabahiran pa nga ng putik ang aking salwal. At tatabasin ko pa nga itong mga damo para malinis. At tatamnan ko yan mamaya bago, bago dumilim. Huhukayin ko muna at tatamnan ko mamaya. Nililinis ko ang pinaghukayan para madaling magtanim. At baka kako may naligaw pang laman sa ilalim ay kukunin ko. Alright. Ang ginawa ko nga pala ay pinagtatabas ko ay mga katawan ng balinghoy. Tatanggalin ko muna mga laman sa kanyang puno. At pagkatapos noon, ay pagpuputol-putulin ko ang katawan niyan at itatanim ko uli ang mga katawan. Ganun lang para may bubunutin uli sa sunod. Ito nga, tatadtarin ko na, puputol-putulin ko na mga katawan. Dahil pagka natuyo yan, hindi na, hindi nasisibol. Kailangan habang sariwa ay puputulin na at itatanim ko na. Para pagka dumating ang tag-araw, malalaki na uli ang balinghoy na yan. May mahuhukay na naman ako. Hindi na ako bibili ng balinghoy sa bayan. Kamahal din naman ang kilo. Alright. Yan. Ganun lang. Pati ang talbos niya nagugulay din. Kung minsan pagka wala kaming mabiling gulayin sa talipapa, talbos ng balinghoy ang ginugulay ko.